Tatlong taon mula ngayon, Pilipinas ulit na magiging chairman ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ito ang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya sa forty-third ASEAN Summit dito sa Jakarta, Indonesia.
To this end, it is my pleasure to announce that the Philippines is ready to take the helm and chair of ASEAN in two thousand twenty-six. We will fortify the foundations of our community building and navigate ASEAN as it embarks on a new chapter.
Para sa ekonomistang si Doctor Michael Batu, malaking bentahe kung magiging chairman ng ASEAN ng Pilipinas.
Kung sino man yung host, makaka-impluwensya ito ng malaki dun sa mga itatakdang uh, magiging agenda, no, ng ASEAN sa mga meeting nito sa hinaharap.
Diin naman ni Pangulong Marcos, mainam na isa prioridad ng ASEAN ang digital literacy, pati na ang pagdevelop ng transferable skills, pagpapalakas sa mga M S M E at business startups. Dapat din daw tutukan ang creative economies, pati na ang kapakanan ng mga kababaihan, O F Ws at mga programa kontra climate change.
The Philippines will continue to champion for change that will strengthen our institutions, improve our decision-making, and uphold ASEAN centrality.
Pagka ikaw ang nag-host, uh, syempre uh, makakapunta sa ating bansa yung mga foreign investor, no, galing sa ating mga kapitbahay sa ASEAN. So makakatulong ito ng malaki sa pag, uh, pagpapalawig, ano, ng mga investment na sa ating bansa.
Alphabetical order ang rotation ng ASEAN chairmanship. Huli naging chairman ng Pilipinas noong twenty seventeen sa nagdaang Duterte administration. Sa susunod na taon, ang bansang Laos muna ang magiging chair ng ASEAN. Nasusundan naman ng Malaysia sa twenty twenty-five. Ang host country ang magiging chairman sa lahat ng ASEAN Summit at related summits. At obligadong itaguyod ng chairman state ang kapakanan ng mga bansang kasapi nito. Lalo na't malaki ang ambag ng rehiyon sa pandaigdigang ekonomiya.
So ang combined G D P nito, M J, is uh, three point three trillion U S dollars. At uh, ang ASEAN ang isa sa mga pinakamalal-, pinakamabilis na, na, uh, economic, uh, growing region sa mundo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.